Ayan, alam niyo ba guys, ng puso na guys ng saging ay napakainam na pangontra sa pagtatay ng baboy pagbagong walay? Legit na legit ito guys. Ito ay subok na subok ko na. Ito yung ginagamit ko din sa farm na hindi sila, hindi tayo nagtuturok ng ating biik. So pag malambot na yung tae nila guys, ito yung ating binibigay sa kanila. Nilalagay natin to sa kanila, ginagayat natin para maampat yung pagtatae nila guys. Napakainam ito guys na gamot sa pagtatay ng baboy. So guys, para malaman nyo guys kung paano ang ginagawa ko. So ngayon guys, samahan nyo ako. Gawa ng mayroon tayong bagong walay na biik. So isang linggo sila ngayon guys. Yung ating biik guys ay medyo malambot na yung kanilang dumi. At ang pagtatay kasi guys ng ating mga biik simula nung iwalay sa ina hanggang sa mailagay natin doon sa ating lagayan sa biik natin, anim na araw guys hanggang pitong araw saka sila nag-uumpisa guys magtae. So ngayon guys, ang gagawin natin, ibabahagi ko sa inyo kung paano ko ginagawa ang puso ng saging na ginagamot sa pagtatae ng baboy at napakainam na rin. So hindi sila guys nadidehydrates. Ibig sabihin nun guys, nakukontra nila guys, nakukontra ng pusong ito yung pagtatae nila ng sobra. So tara guys, paano guys, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa ating mga biik para ibigay itong puso. Tara guys. Samahan niyo ako guys, may dala tayong gulong guys. So, ito nga pala guys, nasabi ko sa inyo, ito, itong ating mga baboy na ito guys, yung ating mga baboy na winalay din guys. So ang ginamit natin guys na panggamot sa pagtatae nila guys, ito lang din guys. Lumaki sila guys, na hindi tayo nababawasan, hindi tayo naging, hindi tayo na kakamortality, gawa lang ng isang puso guys. So guys, samahan niyo ako guys. So, nandito na nga tayo guys sa ating mga biik ng bagong walay guys. Yan. Yan guys. Yan. So ngayon guys nga, bagong walay sila, isang linggo sila ngayon. So yung kanilang dumi medyo malambot-lambot na guys.
So mag- nag-uumpisa sila guys na magtae. So ngayon guys, ang gagawin natin guys, gagayat tayo guys ng puso ito guys. So ang paggagawa na nito guys, ganito lang oh. Oh, ito lang guys oh. Dito na guys, so ganyan, hawak kayo ng gulok, ganyan, tatatarin nyo lang guys ng ganyan. Yan guys, so yan. So guys, yan ganyan lang guys ang pagbigay natin ngayon dito sa farm. Yung ating ginagamot ito guys sa pagtatae sa kanila guys. Ayan. So guys, dyan sa kabila, gagawin din guys sa kabilang ano guys. Ayan.
Oh, titingin ko lang yung pambalota.
So guys, tatadtarin nyo lang ganyan ganito guys yung puso ng saging para uh, makain ng ating mga biik na bagong walay para hindi sila totoong magtae. Yan, ganyan lang guys ang ginagawa guys. Yan guys, yan lang guys ang ginagawa ko dito sa farm. So guys, ibinabahagi ko ito sa kaalaman, kaalaman ko ito para kung sakali naman na mayroon kayong alagang baboy at nagtae at mayroon kayong tanim na saging sa inyo at may puso lang naman. So guys, napakainam na rin guys sa pang ano sa pangontra sa pagtatae ng puso ng baboy. So yun guys, tapos na tayo. So yun lang guys ang aking ma-update sa inyong video ngayon. So yun guys, susunod na araw guys, update ko kayo guys kung ano nangyari sa ating mga biik na bagong walay. O, sige guys, paano? O, off na muna natin to. Bye bye. Kung sakali naman guys na gusto niyo pang mapanood yung video ko, paki-follow lang ninyo guys at meron tayo doon mga video na bago. Malay mo may mapulot kayong aral at makatulong din sa inyo guys. Paki-follow guys. So yun na lang. Salamat.